Honey, halika na. Sige na, matulog na tayo. It's our honeymoon, remember? Ha?
Sweetheart, Bumpy darling, pwedeng magdasal muna ako?
Oh, sige, pero dito ka na lang magdasal.
Okay.
<laughs> Halika na! Tama na!
Darling, darling, pabayaan muna ako magdasal.
Oh.
Mas importante yung dasal ko kaysa kung ano man ang gagawin natin eh.
Okay, pero dito ka lang.
Okay.
<laughs>
Ayan. Madali naman akong kausap eh.
Dali na! Hurry, hurry.
Darling naman, please. Pabayaan muna ako magdasal. Sige na, sige na. Importante lang itong dasal ko eh. Sige na.
Oh, sige. Pero bilisan mo.
Oo. Okay, okay.
Bilis, bilis.
Okay. Bibilis ko, mabilis, mabilis.
Bilis.
Diyos ko, sana'y bumigay ng husto ang misis ko ngayong gabi.
Huh?
Yee! Uy, good morning, Golem. Si Mami. Okay, thank you. Good morning, Golem. Mami! Mami? Mami? Medyo suplado to si Golem. Eh, ano naman kaya ginagawa ni Mami dito? Mami! Mami!
Honey!
Mami!
Honey!
Mami!
Honey! Anong nangyari sa'yo? Naku!
Akala ko kasi si Mami ba sumalubong sa akin eh.
Naku, ingat! This mommy's 3,000 years old na! Nahukay ko pa to sa Egypt! Careful! Careful! Don't move!
Tabi ka dyan, tabi ka, tabi ka dyan.
Don't move! <sighs>
3,000 years old na yan?
Oo!
Eh, wala naman palang pinag-iba sa mami mo eh. Yung mami mo mukhang 2,000 eh. <laughs> Takot ako, takot ako.
Ang ibig niyo sabihin ay, nakasalpukan na naman kayo ni Aling Toyang.
Ah! Akala yata niya, miski kasi laki siya ng elepante, hindi ko siya lalabanan. Di naman siya sa akin! Kala mo, dandanan!
Ano yun, Nay? Tulya na naman ang ulam natin?
Eh, bakit? Nagbigay ka ba sa akin ng perang pambili ng bolalo?
Eh, hindi, oh.
Eh, hindi pa rin. Pero huwag kayong mag-alala. Meron tayong adobo.
Meron, Nay?
Oo.
Adobo, Nay?
Adobo!
Adobo?
Okay.
Ah.
Yan.
Okay.
Oh. Wow! Tingnan mo.
Yan.
Wow! Ang kangkong.
Adobong kangkong?
Eh, adobong kangkong ho to eh.
Adobo! Oh. Hindi ko na sa inyo sinabi adobong baboy. Hala, kain! Akala mo sino kayo? Kain? Akala mo ligawan mo si Emily. Yung anak ng dambuhalang yun? Wow, ha?
Kayo naman, Nay, oo. Ano ho ba apelyido natin?
Bato balani.
O ano ho ba apelyido ni Emily nung dalaga pa siya?
Batong bakal.
<laughs> Katakataka ho ba yung batong bakal eh, ma-attract sa bato balani o yung bato balani ma-attract sa batong bakal? Natural lamang yun. Hindi ko kasalanang mabulag ako sa kanya.
Mabulag. Duling!
Di okay sa akin yan. Sige, taas pa!
Ha?
Taas pa!
Lampas dibdib na nga eh.
Di pwede, kailangan lampas ulo. Sige, taas!
Bihira ka naman, Baldo. Hindi naman bagay sa akin ang ganito eh. Di bagay sa isang dalagang Pilipino nagbubuhat ng ganito at magkakamasa sa braso.
Oo, totoo yung sinasabi mo, pero hindi ka naman dalagang Pilipino eh. Dalagang bukid yung isda. Oo, pwede pa. Sige, buhat! Buhat!
Ang kita ay makilala. Aray! Kumama ka naman ng matok. Hindi ko nakakaya. Sylvester Stallone eh. Ang bagay sa akin, Gloria Diaz effect.
Yan yan. Yan ang isa pa sa mga minamader mo.
Sino si Gloria Diaz?
Hindi, ang pagsasalita mo masyadong malambot, masyadong malumanay, masyadong suabe.
Ang sexy, no?
Eh, paano ka magiging lalaki niya kung ganyan ka? Dapat matigas ang dila mo. Tigas mo pagsasalita mo.
Paano nga?
Eh, ganito yun. Sabi mo, bato.
Bato ah.
Hindi ganyan, yung mas matigas. Bato!
Mas matigas?
Oo.
Ay! Bato ah. Ay!
Sasapakin kita rin eh. Sinabi ng mas tigas, mas lalaki, yung bato!
Stone! Ah! Aray, aray ko nga.
Ano ka talaga, hindi ka papayag dyan?
Tumama suya.
Mamamatay ako rito eh.
Mabuti nga mamatay ka na.
Ano ba?
<laughs>
Uy, sige. Deep breathing tayo ngayon para lumaki yung dibdib mo.
Ay, naku, type ko yan. <laughs>
Sige, harap na. Hands on your waist. Inhale. Exhale. Inhale. Ano ka ba naman? Pag sinabi kong inhale, huminga ka na malalim at pigilin mo. Sustain it. Pigilin mo yun hanggat di ko sinasabing exhale. Ha? Naintindihan mo?
Oo, naintindihan ko na.
Gawin mo pag hindi, upakan kita. Sige, do it. Inhale. Hold it. Good. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale.
O ano? Musta na kayo dyan?
Oh, Jack.
O, ano na?
O, Jack, ayan na.
Oh.
Nakita mo. Malapit na maging lalaki ang kapatid mo.
Ano paalala sa akin yung pinag-usapan natin? Papakasalan ko nga ang lalaking makapagpapabago dyan sa kapatid ko, okay?
Jack, baka namang maunahan pa ako ng iba riyan.
Ah.
Malaki na yata ang hirap ko rito.
Naku, pwede ba, Baldo? Eh, lamang na lamang ka na nga sa ibang lumiligaw sa akin eh. Hindi ko pa nga nasasabi sa kanila yung kondisyon ko eh. Saka isa pa, ikaw naman pinakasiga dito, di ba? Ha?
Ha?
Sige, bahala ka na dyan, ha? Sasuhin mo.
Eh, Jack!
Ah. Ah.
Basta lamang ako, ha?
Ano sabi? O sige, natadaan pa ako kay Aling Guring. Makikiusap pa ako tungkol dun sa hulog ko eh. Hindi ko pa nga alam kung ano nangyari sa trabaho ni Dad eh. Sige ah.
Teka, basta lamang ako, ha?
Oo!
Jillian! Andiyan ka lang pala! Hoy, bakla! Sumama ka sa palengke o hindi?